Matak ni.
Ano na? Patod. Ilang hatak wag mo.
Ah, disqualify na eh. Naputay ko na ipapremyo. Ah, namo ko sindere, ato ra itampo-tampo pero ko na po nato pagkaman.
Walay premyo na ini. Kuano na?
May premyo gyud.
<laughs> Ampay kasi sa premyo.
Agi vlog na nila. Sige ay.
Di po ni maputol eh.
Kuan man eh, sense man eh nga kuan ba kana bang <laughs> prepare sila ba? Sa wala pa ang sugod sa acting. Mo na may tabo.
At least maka plasta-plasta ta.
O, di ba? Ang saya-saya, oh.
Katong lahi pa to tong bata ng tiil.
Panghatag man eh, panghatag mo ngunya po ni gud.
Ay na ako'y premyo. Kina di Apple.
Uy. Kuno niya po apple.
Ay, dire tol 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 dire tol. Dire layo ra dire tol dire tol.
Ha?
Tadlong dire.
Ay, tadlong.
Tadlong dire.
Guys, man yung mga artista, guys.
Ay. Maglisod pag dol-dol.
Artista, guys.
Kaya na mo magana.
Ha? Eh, apil man ta karon sa acting ron.
Mga bay sayaw.
Asa main lang mga babae siya?
Wala mabay sa kuwan na.
Ano man?
Sa mga guys.
La. Mura pug si Elias.
Okay na na, no? Ito, okay na na siya?
Bati ah.
Okay na na.
Di patasi-tasi nga on.
Patay ta sa iPhone.
Kasi lagi. Ili.
Di ayan na na ikon sa
Kana kana. Ah, taas ra po kayo oy.
Ay po kan apod. Kulater ba?
Ana ra dong.
Kay gawan labi po na hugawan, labi po na hugawan.
Ah.
Lumba anay mo nahurot.
Di apil man kanay.
Di, kaning kuan ba lumba mo nahurot.
Ka mapil artol.
Apil o tanay nana.
Danay jay.
Oh.
Ah, gablag lagi ka dito. Kita ta ron.
Si Panang Pinay, puguro na ko.
Ha? Naibo ka niya? Ayay.
Ay, re. Pao dia, pao dia.
Wa po ka ni hangyo na niya.
Away lang pila sa vlog.
Pero dia ha kay.
Laro ba kamahan?
Na, yawas na niya ron.
Ay, sure ba? Unsa man to ikaw na to tong makabuhi na ba ni?
Ay, gago na mo yung bago.
Laruan na niyo din ha kay.
Ayaw ra ko diya.
Gustuhan na ni gustuhan?
Ayan diya kay.
Eh. Oh.
Ah, bisto tara.
Pila pa gani mo edad?
14.
14? Ah, 14 pa na. Imo dong. Pila yung edad dong?
City na.
Se? 17?
Wala ay, 15 pa nang wag ko na.
Layo, layo.
Isa na bitaw, guys.
Paano ka tao?
15 pa, 15, 15.
15 pa.
Ah.
Para dili Abot ninyong naong anak.
Pila? 16? Ah, 14. Dayon 15, 15.
Mag size na ko.
Mag 16. Ah, gamay ragligas. Pero namina biyang amahan.
Inaw. Eskwela sa mo eh.
<laughs> Eskila sa. Unsa kurso imong kuwaon?
Nurse.
Nurse. Imo ha?
Pulis eh.
Pulis.
Kurso ni Arvin.
Nurse og pulis.
Ang kurso ni Arvin nga kurso ro siya mo diskarte sa mga gwapa nga mga bae.
Allah, kursunada ba?
Ano kurso ni Arvin ron? Oh,
Kurso nga?
Kurso nga mohangyo sa mga gwapa nga mga babae.
Mang ba? Bae?
Ay, magpudi ano. Pagpundo na Oscar ba?
Oscar!
Pagpundo na. Ano na?
Tulo ra ka po?
Kuan, lima.
Apel apel ka dong.
Oh.
Usa.
Sa, duha, tulo, upat, lima, lima lagi.
Duha, tulo, Apel ka day. Lima.
Oh, lima lagi.
Ikaw, apel ka.
Apil na
lang ko.
Ah, ay, unom, unom.
Upat, lima, unom.
Ah, ano ay ate sa?
Unom, kabok, unom.
Ah. Ay. Gasi, gasi kay tarong nga. Kamo ra bay mukaon?
Oh.
<coughs> Ay, modeng modeng wala ni kaon.
Tol, direct, direct na tol. Direct na direct.
Kay
Igot mo ka.
The guys <coughs> badula ni guys sa mga kuan ay mga aktor.
Oras na na.
Anya makaabot pa sila mga bata ani.
Kabuti.
Di ang kuan i pa oh dito.
Sabod.
Ipa Pa ha,
Ano ora?
Ang pila
lantaw na lang.
Ay, abot na, abot nila ko na eh.
Abot na niya.
Sukod ko na ray.
Dili na kaabot.
Sukod dito, sukod.
Dere pasukod diri diri daan.
Sukod daan.
Tayo na to.
Sukod na daan.
Tayo na to. Sabo tayo na to. Buning diri oh.
Ako amo ni, ako amo ni. Kanira mo. Kana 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 kana, tanawa. Okay na ni.
Okay na.
Kani kay ray-ray ni nga sukod ha.
Dere.
Kay ang karing gisukdan ako diri kuha ra mi tanan ni.
Dere bikas. Dere bikas.
Guys, nihangyo gid siya, guys. Padol-dol siya.
Pungko-pungko
Unsay imong kasulti? Unsay imong kasulti? Nga katong siya niya kuan siya sa imong ate.
Unsay?
Hindi, itapad-tapad din siya.
Di na ko nate.
Oo, dili ni mo ate. Wala po ni hangyo niya.
Uloy.
Aw.
Tol.
Di ba ni maputol eh?
Ya prepare ni guys para sa ilang vlog. Pero surprise man eh.
Sana sana asa ra imong ganahan mo ana.
Mo ni nahitabo sa wala pa ang kuan, wala pa ang acting.
Dali na yung pala mapako pa kay telinis kita gipong.
Samil B.
Para na ka oras.
Mo pwede ta pero
Ha?
Ikaw kinsa pa may nailaing kuan diha?
Huh?
Kita na kita ko. Namo ko dili kuan di.
Nakay pila pila may pusta na.
Ikaw pila may pusta sa Ah, dili posta.
Ah, posta dili day posta oy.
Premyo.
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 Lay man ang posta kay mura man nagkuan na sugal man.
Tugal ng
Premyo.
Niyo ra.
Premyo na nga mo na ilang madaog.
Oh.
Kasi makaon na kurot, iyahan na.
Mo na mo daog. Na poy siya ay kanang gitawag og kanang ikaduha nga mo daog, ikatulo. Kay kuan man ni kabok, uno man ni kabok, di ba?
First prize.
First prize, second prize ana.
Oh, consolation apa consolation eh?
Oh, wala ra.
Ah, ah, okay.
Tulo ra ang atong kuan ana.
Sige, prize.
Tulo
Sige.
Tulo ka consolation. O tulo ka
One first, second, third.
Saya to.
Oh, first ra. First, second, third ra.
1, 138.
38 na.
Muuyab dito Ben, bantay karon Ben.
<laughs> Gibisto man. Bisto man. As kin,
Nakilama ta na, ningon ra ko.
oh, na, iya, uyab. Kinsa man yang uyab?
Ay, kamar.
Ba, nakabala.
Bisto man ni sa igsuon ron. Ara bang igsuon naminaw. Di ni ron kapadayon hangyo ron.
Hala.
Usa, duha, tulo, upat, lima, unom.
Okay. <coughs> Mo ni ang bastada guys.
Okay. So, aking nakasiting karay rin ni klaro ni kay karay ni. Kani pili ra ka sa napita nga kuha ini.
Labo-labo ba.
Mag-ilis sa dagway ko kay para mas maklaro ta ba.
Buwara na imong ano?
Makita na imong pagkamatso ron.
Kuan ba ko ni sinina ni kuno Jack Raymond.
Lang guro na ko no, isapor na ko to.
Kuan ta na pula ko ni kuan Jack Raymond.
Oh, kuha na kay mura tag mura matag na kampanya na ron.
Ay, pwede na dong.
Iyo ra kay
Isapor nang na ko rin.
Gilantaw ra ba sa imong lawas.
Ay, okay na dong.
Ayan na siguro ah.
Wala man ni problema na kare.
Ah, baliha ra, baliha.
Pwede pod kare mo
Ah, baliha lang baliha, baliha, baliha
Baliha.
Bay.
lang.
Pwede pod kare mo ha. Kare?
Ra ah.
Kare? Asa kare?
Kare, kare ha, wala sitting siya. Ha.
Kana man ako.
Ganaw na ko ah.
Kina, ready. Plaster na, plaster.
Ready start na tao.
Oh, unya ra ulit po ni nga ko ah. Plaster na, plaster, plaster.
Oh, asa man diri makatubang mi, diri mi makatubang asa man dito.
Bisa ko sa klase posisyon.
Diri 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 tanan. Ana.
Sige, oh. Pwede.
Ay dili makita sa kamera.
Diri ko, kameraman.
Diya oh.
Pula man dire.
Tulo gani.
Nena kay makita inyong naong.
Ah, ana na diba?
Oh, klaro kay inyong naong. Ikaw.
Dupol mo kay ni.
Dugol ra mo kayo?
Okay, ready, may ready, may ikaw jud, ikaw
Unya, oh, sige.
Ilay ilay ni sa.
Lagyo na okay. Ako andras to nga.
Kini kinsa man eh?
Puro lagi.
Dugol ra.
Yummy.
Yummy, yummy, yummy.
Wala ko sa ugma dire ana ra po din. Atubang
Ay, kuan re kay re. Kani na kay mo isda to gamay.
Lagi nahugot maguna na.
Nagot naman ako na ako dun. Sige, i-distance ra gamay.
Yeah.
Walay hawiray.
Magsanggas ako kay para di maklaro kay ba.
Nyara, oh, nyara.
Kinahanglan mo atensyon ka ana ang kamot.
Oh, sige.
Ay, ang kamot tanawa Gwapo kita ni wala ta di diri oh.
Ang kamot. Oh, kuha isa ng kuan.
Para maklaro gud ang kamot nga nakaana ba.
Oh, kuha isa ng mga butang.
Basta na kay na mga kuan kay na ko na kuan kuan kuan. Eh, tabay kuhan niyo dong, dong, tabay Arben, Arben. Bangi.
Tabangi pa na papa nimo dong.
Ay, papalay mo dong. Okay, ready na ni. Kini. Okay.
Ko kay gamay-gamay ni dali ni ko.
Maklaro magsanglas bugot. Naka-ready na tanan.
Wala pa. Oh, ah.
Ang kamot, ang kamot. Wala labot ang kamot. Akin na ang kamot, nakaana ang kamot.
Eh, ako sa mo kuan.
Kina na nakaana ang kamot.
Ana. Ana is kamot. Ana.
Kina na nakaana ang kamot.
Ana. Basta kay walay kuan is kamot.
Batay.
Sige.
Usa gani kakagat ni ro, one hit gini ro. Pa.